Oh, ano? Nya, ang ganda ng mata. Kulay dilaw. Oh, iyak ka ng iyak. Ano? Mag-sweet po tayo. <laughs> Oh, come. Ano ga? Meow. Nakakatakot ang kanyang tenga. Payatot ka na. Walang pa. Ay. Meow. Meow. Ah, iyak na. Hinanap mo mama mo. Mama. Eh, mama. Mama daw. Ayan ang mama mo. Ayan ang mama mo. Go to mama. Ah, go to mama.
Stop crying.
Nakakatakot ang mata.
Gutom yan eh.
Dilaw ano. Oh. Abo, ang tapang. Nang kakwan oh, hindi kita pakainin.
Paamoy ka muna bago
Meow. Ay, matapang siya oh. Ayoko matapang. <laughs> Meow. Ano?
Video mo ko, hindi mo man lang ako papakainin ka.
Ang baho. Mabaho siya. Baho.